Rise and shine, guys! Good morning! Ayan, ang ganda ng umaga ko. <laughs> Pasok na tayo. Kasi meron kaming home service kaya 9 o'clock. Actually, 9:15 na. So, 10 o'clock yung aming home service sa Reem Island. Dito lang naman sa paligid yung home service namin, guys. So, okay lang yun. Ayun. Kailangan makahabol ako. Kasi kailangan 10 minutes before ang aming home service, andun na kami. Ayun, naabutan na ako ng traffic. Ng traffic tuloy, yun, no? Ng pag-andar. Basta yun na yun. <laughs> Tawid na tayo.
At ayun na nga, naabutan na ako dito ng red light sa signal, kaya naman tumigil muna ako at syempre naghintay ako na maging green ulit para ako ay makatawid na. Sabi ko nga sa inyo, bawal na bawal tumawid dito kapag hindi pa talaga oras ng pagtawid dahil kung hindi, ay nako, siguradong fines ka. Lalo na ngayon, sobra talaga naghihigpit. Which is napakaganda naman talaga para din naman sa safety ng bawat isa. At saglit nga lamang din, hindi pa tumagal ng 2 minuto ay eto na't nakatawid na ako at dire-diretso na akong lumakad papunta dito sa aming salon. Paminsan-minsan lang naman nagkakaroon ng home service dito sa amin, lalo na nga at dito naman talaga kami nakatigil dito sa aming salon. Kadalasan ay by booking ang ginagawa ng aming madam. Kaya naman hindi crowded talaga dito sa aming salon at hindi naiinip yung aming mga kliyente. Saglitan nga lang at nandito na rin ako sa aming salon. Halos 5 minutes lang ay tinagal.
Saglit lang. 5 minutes lang, andito na ako. 7 minutes kapag naabutan ako nung pag-andar doon sa signal.
At kami naman ay nasa mezzanine floor lang kaya mabilis lang din ang pag-akyat ng aming elevator. At natuwa naman ako dahil nung tumawag yung madam ko ay pinabalik niya pala yung isa naming kasama dito sa trabaho.
Parang andito na si Sunny.
Kaya naman nauna na siya dito at nag-doorbell na lang ako dahil nandito na siya sa loob. Ilang sandali nga lamang at dumating na yung aming madam at ang aming sir, kaya naman kami ay bumiyahe na papunta sa loob ng Reem Island. Sila rin kasi ang maghahatid at magsusundo sa amin pagkatapos ng aming home service. Isang client lang naman ang aming pupuntahan. Manicure, pedicure with gelish at removal at syempre kasama na dun ang foot spa. Saglit lang naman at natapos din kami. Hindi na nga lang kami nakapag-video sa loob dahil bawal naman talaga. Hindi na rin ako nagtanong kung pwede ako mag-vlog doon dahil alam ko naman na hindi siya papayag. Bibihira naman talaga ang mga kliyente na pumapayag na sila ay videohan habang kami ay gumagawa. At para hindi na nga namin siya maistorbo ay dito na kami sa labas naghintay. Kaya naman nagkaroon ako ng chance na mag-video dito sa labas at ipakita sa inyo kung gaano kaganda itong loob ng Reem Island. Isa ito sa pinakakilala at pinakamagandang tirahan, lalong-lalo na ng mga foreigners dito. Kamukha na lamang ng aming client ngayon, siya ay from Poland, pero sa Barcelona, Spain din daw siya lumaki. Kaya naman ay halos na-adapt na niya kung ano ang culture ng Spain at napagkwentuhan nga namin na yung Pilipinas ay kinubkob nga ng mga Spaniards. Natatawa na nga lamang kami habang napapagkwentuhan namin kahit na nga sobrang napakabigat ng pinagdaanan ng bansang Pilipinas mula dito sa mga taga-Spain. At syempre, yung mga words na na-adapt na ng mga Pilipino mula sa mga Espanyol. Ilang sandali nga lamang at dumating na rin ang aming boss at eto na nga, pabalik na kami papunta sa aming salon.
Ilang halos
Halos inabot din kami ng 2 oras doon sa aming kliyente. Nalibang-libang din talaga ako kasi meron siyang alaga na na-rescue niya mula sa Singapore. Ito kasing ating kliyente ay halos libutin na ang buong mundo.
do.
Mapapasana all ka na lang talaga at kung siya ay maswerte, napakaswerte naman din talaga ng kanyang dog. Kasi mula sa kalye na kinikwento niya nung na-rescue nila, ni hindi niya alam kung ano yung bed at hindi niya rin alam kung paano yung sofa, kaya hindi siya umuupo o tumatabi sa kanya sa bed.
Kasi ay
Ay nako, pero ngayon sobrang prinsesang prinsesa na si Sophie. Nakakatuwa kasi yung mga tao na nagre-rescue ng mga pets na katulad nila ay talagang blessing sa lahat ng mga stray dogs or stray cats.
ay
Kaya naman bago kami pumasok ng bahay niya, sabi niya ay hindi daw kami dapat mag-alala dahil hindi naman nangangagat si Sophie. Sabi ko naman sa kanya, don't worry because I'm used to it at tatlo ang aking baby dogs dito sa bahay. Yun nga lang, hindi ko ina-expect talaga na malaki pala si Sophie kumpara dito sa aking mga babies.
yun
Pero okay lang din kasi nung medyo kumalma na siya ay nakikipaglambingan na rin sa amin at nakikipaglaro na.
At
At ayun na nga, pagkatapos ng ating maghapong paggawa sa salon ay umuwi na rin ang inyong lola. At syempre, dahil medyo nagutom na ako, buti na lamang nga at nakabili ako ng apple dito sa malapit na supermarket sa amin dahil napakamura lang ng apple ngayon. 3 dirhams and 50 fils lang ang kilo.
Naisip
Isip ko na rin na dumaan sa palengke para bumili ng dilis. Nag-crave talaga ako dito. Buti na lang may natira pa, nag-iisa na lang. At syempre, pagdating ko sa bahay ay eto, ang pinakamasasayang babies ang sumalubong sa amin. <laughs> I mean, sumalubong sa akin. Syempre, etong aming baby Savi, kita nyo naman, ang laki-laki na at talagang butsug-tsug na. At ang kanyang mama na si Baby Mavi. Parang kailan lang talaga nung narinig ko siya sa aking ulunan na umiigik-igik at pagkakita ko nga ay nakalabas na siya mula sa tiyan ng kanyang mama.
Halos
Halos 2 buwan pa lamang talaga si Baby Savi, pero kita nyo naman kung gaano na siya kalaki. At minsan nga napapagkamalan na ni Daddy at ng kanyang mga ate na siya ay si Mavi.
Sabi
Sabi nga namin sa kanilang tatlo, pinaka-lucky talaga si Savi dahil nasa pulan niya ang kanyang lolo at lola at ang kanyang mga ate. Kaya naman walang katakot-takot na tumalon, walang trauma, walang phobia, hindi kagaya ng kanyang mommy at daddy na first time napunta sa amin ay medyo nahihirapan pa kami na sila ay pakalmahin.
Te.
Lalo na nga si Mavi na kapag binubuhat mo ay nanginginig-nginig pa talaga siya. Hindi rin naman namin alam kung ano yung mga pinagdaanan nila sa kanilang mga unang fur parents. Basta ngayon, kahit na napakarami namin pinagdadaanan, patuloy naming ibibigay ang pagmamahal at atensyon sa kanilang tatlo. Sabi nga nila magastos daw yung magkaroon ng mga babies. Sabi nga namin, naku, hindi naman kasi yung kanilang pagmamahal at paglalambing ay walang katumbas na halaga. Yung sobrang pagod at bigat na nararamdaman mo sa araw-araw, nawawala lahat yon pagkasama mo na sila. At syempre hindi naman din nagpatalo ang aking big baby. Pagkatapos ng aking mga batuta ay siya naman daw dahil hindi ko daw siya kiniss pagdating ko. Ay hindi pa nga tapos dahil itong baby Samsam ko naman ay naglalambing din. Talagang sa lahat, itong si Baby Samsam ang sobrang mapagbigay. Hindi talaga siya nakikisabay kasi siguro alam naman niya na meron talagang laan na oras para sa kanya. At yan lang po muna for today's video. Asahan niyo po na sa mga susunod na araw ay sisipagan ko na. Maraming salamat. Hanggang sa muli.